Ngayon kasi we have unlimited opportunity because of the internet. There was a time in the past, pre-internet, bago pa yung panahon ng internet, ang karunungan nakatago sa iilang institusyon na kung tawagin ay eskwelahan, na kailangan mo magbayad ng hindi birong halaga para matuto ka ng kapirasong karunungan specific dun sa kung ano topic na gusto mo. Hindi katulad sa panahon natin ngayon, ngayon, we have unlimited potential because of the power of the internet. Mas madaling yumaman ngayon dahil mas maraming opportunity ngayon because of the internet. There was a time, alam mo, inabutan ko yung panahon ha, inabutan ko yung panahon ng transition nung wala pang internet. Dati, pagtungtong ng alas otso ng gabi, lahat ng tao nasa loob ng bahay na tulog na. Alas nuwebe, alas diyes, tulog na ang mga tao eh. Pero ngayon, the world has evolved to being twenty-four seven, hindi na natutulog ang pera. Gaya na sabi sa Wall Street, money never sleeps. So kung hindi ka yayaman sa panahon ngayon, ikaw na lang ang tanga.